La.
Ako kayo.
Tingnan. Oh. Oh, agi, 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 agi. Bugkot. Mangipit na ini.
Ipit ako kayo.
Mangipit to ta.
Naibuho dra lam kayo.
Ha? Nay bodre. Oh, tingnan niyo yung ano guys. Tingnan niyo yung kamay niya. Oh my goodness.
Okay.
So big. So big. My goodness.
Baba. Kalit ka.
Anak pa. Hindi pa. Ilagay sa lagayan. Na. Kato kapti ka na daya na. Kana.
Ah.
Doy, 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 doy. Wow, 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 wow. Ito na yung huli namin, oh. Ito na yung pinakamalaking huli namin sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang pinakamalaki. <laughs> Good morning and welcome back again to my channel. So ngayon guys, nandito naman tayo sa Bakhawan dahil maulan ngayon at pag maulan lalabas yung mga alimango. So nandito kami. Sana may makuha kami at kung wala kami makuha, kukuha din kami ng tuway o yung mga mud clams. So tara, samahan nyo kami dito sa Bakhawan para maghanap ng alimango. Maghinay lang din kasi delikado yung ano dito, Bakhawan.
Lapot buhuan ay. Lang ba na ay.
Ikaw, may nakuha ka na dyan?
Ano?
Yan. Hinuhukay niya yung ano, hinuhukay niya yung
Yam jud siya kay.
butas. Malalim.
Sangkoy.
Na, ganano, kay na oh, hinggawas man ang kanang kuan.
Dako ay buho. Alimango ni.
Lalim ah. Lambot ang lupa doy ah.
Eh.
Ang lalim ng ano.
Te.
Agay. Gamay. Dani doy. Okay.
Magdas jilo kay hyper to kay kuan.
Malalim. Napagod kami kakaano. Magkilaw, magkilaw na muna siya. Magkilaw, magkilaw. Oh. Ronelo.
Di ay.
Ha? Si Ronelo. Higop Ronelo. Oh.
Isa ay.
Tamis?
Oh. Kanlat eh. <laughs> Meron sa magkuhan? Oh? Ah. Ah. Oh, wow, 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 wow. <laughs> Kunti lang yung ano dito. Okay. Lah. Yan o, tingnan nyo guys. Yan o, yan. Yan yung ano, yan yung mga masakit makaano, makatinik. Makatinikling. Uy. Grabe. Nalubong na ako.
Jumar, may limango dire, dako kayo.
Ha?
May limango.
Kaya't. Bitaw gad.
Nalagi.
Age, age, age. Karon na huwat ako. Age, age. Saan?
May limango.
Asa?
Mandre.
Uy. Saan?
Dara.
Lakad ako. Ang laki naman yan.
Kayo.
Di ala na.
Oh.
Kaya't.
Uli.
Oh, hinaya, tigmakuha ni mong baka makagat ka. Baka makagat ka.
Dako kayo.
La. <laughs> Lakad ako. La, grabe oh. Oh my goodness.
Sige.
Kanina pa kami kakalakad-lakad dito pero ngayon lang kami nakakuha. La, baka makagat ka, dandan. La. Di hala na, nakita niyo pagkuan? Pagsikop nimo?
Oh.
La, lakad ako. <laughs>
Iye.
La, lakad ako na ba na? Rubiyag. La.
Dako kayo.
Grabe. Na, eh. Ya, baka makagat ah. Dandan. Dandan. <laughs> Dandan lang. Eh. Wow! Oh, oh.
Okay, okay, okay.
La. Ah.
Ah, agay.
La, grabe oh.
Ngipit ah.
Ako dakop, ako dia dakop, ikaw video dre. Baka makagat ka. Oh, toro. Lumabas yung ano niya. Oh, uy. Di, dapat dito sa ano to, dapat may mga alimango pa pala dito, no? Dapat dito yan. Oh. Tingnan niyo yung nakaano guys, yung paak niya. Oh, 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 oh. Oops, oops. Ah, la. <laughs> La.
Dako kayo.
Tingnan. Oh. Oh, agi, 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 agi. Bugkot.
<laughs>
Mangipit din eh.
Ngipit ako kayo.
<laughs> Mangipit to ta.
Naibuho dra lam kayo.
Ha? Nay bodre? Oh, nawala na. Ano tayong kahoy baka. Oh, tingnan niyo yung ano guys. Tingnan niyo yung kamay niya. Oh my goodness.
Okay.
Yung dito, pag dito mo hawakan sa ano niya, yung parang dito ba, pag ipit ka, grabe. Oh. Ayan, ayan na. <laughs> Dapat magbantay ka sa ano, sa isang kamay niya. Kasi kaya oh.
Ah, charan. Uy. Saan may pagkuha ah? Pag makagat ka nito. Lapit dito dai, lapit. Ayan. Ayan dito. Oh. Oh, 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 tingnan nyo. <laughs> Bumalis na. Oh. Paano to? Oo.
Ah, mapakan ka lang sa kamot.
Ah? Grabe ka. Humawak ka. Ah. <laughs> Patay. Huwag makagat dito ka. Patay. Oh. Kita ya, kita. Kaya lang. Finally, nakakuha na rin kami. Dito lang oh. Malalim ata yung buho dito, doy. Anuhin natin to. Baka may kasama pa to. May butas ang tawag dito, doy. Ito na. Oops. Ah.
Kuy.
Dako no. <laughs> Eh, ah. Dako kayo. Hindi ko lang ha.
So big.
Ah.
Pulso na dako, oh, dako bagay pulso siguro nako.
Ha? <laughs>
Ang paak.
Oh. Wow. Sige. Ay. <laughs> Tanawa. Sige.
So big.
So big, mama father. <laughs> Mother father. <laughs> Mas malaki pa yung sa'yo, doy. Yeah. <laughs>
Dako kayo.
Mas malaki. Mura ka magpingit, kipakan ko ka. <laughs> Oh, di ba? Solve na yung ano namin. Solve na yung paniod to namin ito. Grabe ang laki oh. Ito lang nakuha namin. Oh. My goodness. Kung hindi yan ganyang dito lang yan oh. Doon tuloy sa mga malalaking ano kanina, inano namin, walang laman. Dito lang yung may laman. Wow. Oh.
Eh.
<laughs>
Oh my goodness. Yuy, paak ya siya.
Ansa?
Balinsa.
Balinsa sa may itsura na ba?
Ito.
Ah, kat. Yan oh, nanguha din sila dito. Oh. Ayos ah. Ganyan-ganyan lang.
Ah, litob ni murag litob na oh. <laughs> Okay.
Yay.
Oops. Kana ana doy, ana, ana oh, kana. Ana kana ko eh. Wow, this is it, pansit. Shit. Itimbang natin to kung ilang kilo to ba. Tingnan natin. Patuyuin muna natin. Oh. Tingnan mo to. Lo, usag tunga gid eh. Usag tunga ka kilo.
Ako man ning piliste.
Grabe.
Uy, puyo man ni Jong.
Pinaka dako na siguro ha. Ay lagi kuan hintra.
Sa akong pakita kong tatay, murag di ni makaon nga puyo.
Pinakamalaki na tong nakuha dito, no. Parang yung isang ano pa nga lang niya, yung ito, yung kamay niya. Mga kalahating kilo na to. <laughs> Kalahating kilo, kalahati, 1/4 siguro, 1/4, 1/4, tapos isa.
Ito. Pinakadako ang alimango na.
Isa yung katawan niya. Di ba? So, ayan lang. So, dahil lulutuin na namin ito ngayon. Ano pa lang? Ito pa lang.
Tinaw-tinaw yang ihaw.
<laughs> Parang king crab ah, king crab.
Tatay, nawan mo.
Oh, di ba?
Sayang. May dagko pag ito gamay.
Tapos, natanggal kasi yung isang ano niya.
Oo.
Pagkasing laki ng ano ko. Oh. Pa.
Dako pa gani.
Ito pa. Lalo na itong ano niya. Oh.
Ibo na.
So yan. Kakain na kami.
Matay wa ka maglisod pagdakop jong.
Oh, di ba? Ha? Nahirapan kami nito pag ano, pagdakip. So yan lang yung picture.
Paghuli.